Ito na, wait lang. Oh. Dakasang katuta, kilingan mo. Ha? Bell pepper? O, yan po, oh. May bell pepper palang tanim si Pa, oh. Ang dami, hindi pa. O, yan, oh, nagtanim na naman kami dito. Singkamas. Yan, pechay, iyan, pechay. Tapos, yung pechay kasi 20 days lang yan, pwede na i-harvest. So, gawin namin, lagyan namin ng singkamas. Ito, oh, 3 months ito. So, November 30, mag-harvest ito sa February 30. Hindi pa nga. O, yan, oh, yung tinanim namin. Ha? Ay, parang February 30. 29 lang pala, ano. Di, March 1 na, hindi pa ano, ma-harvest pa. So, ito, oh. Yan, oh, yung pechay, oh, ang dami, oh. Bell pepper, yan pang dakulo na yan. Nabuhay siya pang bell pepper?
So, ki Marcel na tinasok mo.
Uy, nabuhay siya, oh, kadakul, oh. Dapat pa, ano pa siya, ade. Paano, tigsasararo lang. Ayan, oh. O, tigsararo lang. Ayan. O, ayan, oh. Ayan, oh. Ganyan, oh. Ayan, oh. Si Pa ang taga ko niyan. Ayan, oh. Si Pa ang taga.
Dakul daw.
Ayan, oh. Ayan, nilaganan ko na pa. Oh. Aha. So, ito, guys. <laughs> Ayan. Oh. Padali na ini. Pag nag-harvest ini pa, unod ini, ade. Unod. Ayan, oh. Ibebenta ko ito sa, ano, sa, ano yan? Doon sa palengke. Bebenta ko ng bawat isa, ano yan, mahal. 10 piso bawat isang singkamas. Ang mahalin, mahal, mahal niyan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Tulong-tulong <laughs> kami niyan. Si Pa talaga, ilo mo. Tingnan mo si Pa, hindi siya napapagod. Ako ang tagahawak na lang. O, tagahawak, ikaw siya taga. Ha? Di mo sa pagbungkal mo, baka kung ano yun, boy. Okra. Ay, oo pala. Okra pala yan, oh. Ito pa, okra.
Nasa kale,
Ah, okra yan, oh. Kaya pala dapat hindi yan. Oh.
Ano pa, nagtuno pa sa nabi.
Oo.
Di pa man nagtalab pa kayo. Di pa nagdarakula.
Di pa.
So ito, maliliit pa lang. 1 week na itong tinanim namin nung last Sunday pa. Ade, last Sunday ito tinanim to.
Last Sunday, Sunday.
Oh, last Sunday, Sunday nga. <laughs> So ito siya, guys, tingnan nyo, oh. Oh. Oh, ayan na. So hanggang doon yan, lalagyan namin dito ng ano, ito, oh. So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kama-kama pala ito. Ang dami. Oh. Ang dami pang kama-kama po siya pa. Ayan. So ito, guys, pakita ko sa inyo pag mag-harvest na kami, ha?
Dito na kami yayaman.
<laughs> Yayaman na kami dito. Grabe. Dapat pa may ano na kita, paktura. <laughs> Isip ta, Shil. Hindi pati ng bitis mo. Ay, kamot mo. Ano, igwa, di siya gari wala, igwa?
Gayon pa sa tambo di kang bell pepper.
Takulon.
Para dua ah.
Iyan.
Yung tinan ni Marcel.
Oh, video mo kami ganito, oh. Tingnan mo, oh. Ang ginagawa ko, ako ang taga-tambon. <laughs> Si Shell ang taga-tanim. Tapos si Pa naman ang tagaluho kang ano, tagaluho siya. Ako ang taga-tambon, oh. So.
Tagalog mo na luho.
<laughs> Taga ano, yung mga tagaluho. Kan tagaluho kang ano, ah, para. Tapos na kami. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Di sila wala man. Oh, pa. Tapos na kami pagtanim ng singkamas. Tsara. <laughs> Ayun na, boy.
Yayaman na kami dito.
Oh, yayaman na da kami. <laughs> Yayaman na. Ayun na, bye-bye. Ah, yan na, boy.
Tinawag ko sa.